Ryan!
Binabalatan pa. Chill lang.
Sige.
Ang sakit siguro niya. Ano, paano kaya balatan ko ng buhangin?
Mi. Tigasan mo, huwag kanin.
Hindi, turo niyo ko sa part.
Hindi!
Dito.
Saan ba?
Dito.
Dito, dito.
Dito.
Sige,
Dito.
Ano to?
Tigasan mo.
Yung kamay ni Des, oh.
Ito naman, lahat na lang ng akin, napansin.
Tigasan mo, sige.
Teka lang, wala pa yung paan.
Oy, hindi ka lang. Saka ano yan?
Bye-bye.
Ano yan? Mapurol kaya didiinan mo.
Oh, kape!
Putang ina.
Kape na.
Ihan.
Gano mo.
Awel!
Masusuka talaga ako eh.
Dali, dali!
<laughs> Tigasan mo ya, sige, go.
Hindi!
Hindi ba tatalsik sa kanya dugo?
Hindi yan.
Hindi, sa akin tatalsik.
Tatalsik ka pag binitawan nila yan.
Sige.
Diin mo.
Teka, teka, teka.
Ah!
Oh!
Diin mo, Mi. Sige, ayun na.
Go, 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 go.
Ah!
Hawakan niyo pakpak.
Madamihan na.
Ikaw na lang.
Ito hawak. Ito na hawak.
Anin mo ka?
<laughs> Yan.
Galit ka ba?
Huwag mong bitawan, Mel.
Mapurol kasi yung kutsilyo.
Di na mo, bayaan mo siya pumalag, Mi.
Oo, kaya
Hindi mo naman siya hawak eh.
Ah, natatakot ako.
Sige!
Sige na!
Sige! Sige lang! Sige lang!
Masusuka kasi.
Sige!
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 Bayaan mo, basta dikdik mo.
Yan, sige, yan.
Sige, sige.
Oh, tama na!
Angat yung konti niya.
Hintay mo maputol ah.
Ang galing!
Tinawa yun.
Ang galing! Ang galing!
Yes!
Yeah. Mamamatay!
May future na ako!
Maganda nga future mo.
Ano ka na? Binyag ka na.
Mag-aaral na ako para pumatay ng manok.
Binyag ka na simula ngayon.
Woo!
Doon ka.
Ano kaya yan ang binyagan niya, no?
O, tuloy mo na, Mi. Hindi pa ba? Tutuloy?
Ay, di ba yung naghiwa yung iinom ng dugo?
<laughs>
Masuka.
Yeah, cool.
Wow. <laughs>
Video yan, video. Hindi, picture.
Ay.
Go!
Hawakan niyo na ulit tayong lahat. Masusuka.
Diretso mo na, Mi.
Pakaya na lang.
Teka lang.
Wala na, hindi nagagalaw yan. Sige.
Gagalaw yan!
Hindi na!
Asan na?
Sige, diin mo.
Di mo. Di mo. Di mo. Go! Go!
Busy to.
Go! Wag lang yung kamay, go! Go!
Sige, di mo.
Alam mo yung super diin na nga.
<laughs>
Pag once na.
Oh, Gresh. Buto na kasi nana, Mi. Sige.
Ayaw na.
Ma'am, bili kayo sabon.
Yan, sige.
Saan?
Ah.
Yes! Happy anniversary!
Happy anniversary!
Ayaw!
<laughs> Ayaw. Inom na dugo.
Eh.
Ay, natuto.
Inom na nadugo.
May mo ito lang.
Ayoko nga.
Ito lang?
Ako na nga eh. Busado ka.
Sabit mo sa balikat.
Sige na, ito lang. Hawakan mo lang, dali.
Ay, pinutol na yung ulo.
Ay, ba't pinutol yung ulo?
Bakit?
Ha? Okay lang. Tapon mo na yung ulo.
Wag!
Manok to, manok, manok, manok.
Masarap yung ihaw.
Malaya ka na!
<laughs> Sige na.
Ah, hindi.
Ano si Papa Damaso?
Wala ka dyan.
Tama na.
Huwag mo lagay dyan, madudumihan. Bahala ka dyan.
Abusado to.
Mabubulok dyan. Hawakan mo muna. <laughs>
Uy, bili kayong sabon.
Ay, picture kita din. Stop.